Mga ten thirty kanina umaga, nagkaroon ng lindol sa Davao Oriental, uh, specifically on the coast of Manay, sa first district ng Davao Oriental. And uh, so far, we have recorded already two cases of uh, casualties. One is uh, parang um, an elderly person na currently confined sa Davao Oriental um, Medical Center. Tapos nung lumindol, nagka-cardiac arrest dahil sa panic. Tapos yung sa ano naman, sa may isa pang uh, uh, fifty-four-year-old lady na nahulugan ng pader and namatay din po siya. So sayang that uh, the rescue team wasn't able to uh, resuscitate her. Tapos marami din tayong mga cases of mga panic attacks, lalo na sa mga estudyante na nandun. Uh, many students were evacuated, maraming recorded cases ng panic attacks, pero thankfully naman, nandun naman yung mga healthcare providers natin, yung sa hospitals, sa district hospitals and provincial hospitals. And so far, so good naman na uh, all are taken care of. But as of the moment, nagkaroon na po tayo ng mga reports regarding sa mga damages naman sa infrastructure natin doon sa Davao Oriental. There are some recorded cases of uh, minor landslides. Mayroon din po mga cracked infrastructure such as bridges. And so far naman din sa ngayon, may tsunami warning na na-issue na. And nagkakaroon, nagkaroon din po ng uh, uh, visible na rece- uh, receding of uh, waters din sa mga coastal areas din sa ano sa First District tsaka sa ibang parte din po ng distrito ko po sa uh, District two ng Davao Oriental. Pero so far, I'm thankful naman din na sa provincial government, pati lahat ng mga municipal and city governments naman nandun are working hand in hand. So ngayon, we are getting also uh, immediate reports din from the uh, disaster uh, resilience and monitoring offices. And so far, uh, may mga injuries tayo, yun nga, dalawang casualties, but we're really praying and hoping na hindi na hindi na lumala. Uh, right now, we're still experiencing aftershocks pa rin. So yung naunang six, uh, seven point six magnitude, nasundan ng five point four magnitude na aftershock. And so far, may mga aftershocks pa rin po na nararamdaman ng mga tao namin doon.
Kung may usapan na po ba yung Davao Congressmen or Mindanao lawmakers para po makapag-abot ng tulong sa mga kababayang apektado sa Davao Oriental?
Hmm. Um, so far, with my other colleagues in uh, Davao Region uh, congressmen, wala pa because as, as of now, we are first uh, concentrating on our own districts naman, no? Um, marami naman sa amin, pagkarinig ng balita, our first instinct was to know what is happening on the ground. So yun muna yung ginawa namin, and then once we get a better hand on and also information na rin sa mga nangyari din sa mga distrito namin, then that's when we will coordinate. But we are also thankful na si Secretary Rex Gatchalian was one of the first to call us na nangamusta, and sabi daw niya na anytime that we can call for his help, nandun naman din si Usec Diane Cajipe. So, so, so for at least uh, may naka-ready na tayo. Um, so far naman, yung sa ibang mga kongs, nakikibalita din naman kami. Pero yung the person that I'm most in close coordination with is the first district congressman, kung saan yung Kung saan pinaka-affected yung distrito naman niya, which is sa Manay, Davao Oriental.
Sir, dun sa dalawang namatay, ano po kaya maitutulong ng mga otoridad?
Um, so far, so sa ngayon, yung isa kasi, yung uh, senior, namatay because of cardiac arrest sa loob ng ospital. And uh, again, we're, we're, we are devastated to know na namatay nga siya doon. Yung sa fifty-four-year-old naman, ina-identify pa siya. Uh, unfortunate kasi nandun lang siya, natabunan siya ng pader, no, habang uh, lumindol. And ina-identify pa kung sino yon. Tapos we're also trying to contact na rin po the family once. Uh, we're gonna con- we will contact the family once identified na po. Um, of course, we have mga different government uh, programs in place. Pero again, this also highlights din kasi na hindi lang yung ginagawa namin kasi as district congressman, humihingi tayo ng pondo para sa mga uh, infrastructure projects that can help protect our constituents. Yung problema kasi, yun nga, yung narinigan natin mga issues dati ng mga corruption, eh yung nawawala ng mga oportunidad are those that need it, especially now. Nagkaroon ng rock slides uh, sa amin din banda, eh doon din yung nangyari na parang rockfall netting na binawalan kasi may corruption din. So I mean, nadadamay din yung mga nangangailangan. No? So, um, so far, we're just praying na lang. We're doing all that we can kahit na medyo limited na yung mga resources din, limited din yung manpower, pero sige lang kasi you know, we, we were asking for help, we're asking for prayers naman din sa lahat ng mga kayang tumulong.
Kung kamusta yung communication?
Kung yung reports ng receding waters, uh, kumusta yung mga community doon sa coastal areas? Anong balita po sa inyo na evacuate na ba sila at prepared na ba po sila?
Yes. Uh, yes, uh, so uh, um, all of the coastal areas evacuated naman. Majority of the evacuees are in the first district kasi sila talaga yung facing the Pacific Ocean side. Um, but so far, wala namang nang, nang, uh, there were no recorded instances of any tsunamis. Pero nakikita nila na nagre-recede yung tubig, tapos bumabalik na naman, tapos nagre-recede na naman. Yung scary part is that yung, um, yung earthquake happened in the trench area. So that's why yun yung isang malaking uh, kaba namin. Pero I think sa ngayon wala pa namang reports of any tsunamis, pero lahat evacuated naman din.
Kung nakakommunicate naman yung mga affected areas, may communication lines pa rin, active yung communication lines. Hindi ba nabagsak yung communication? Power na rin as well.
Actually, nagkaroon ng power outage. So yung isang, so, uh, you know, even though na grabe yung, yung nangyari sa amin, yung isang nakaswerte sa amin is that this happened during the day. Kasi kung gabi pa to nangyari, iba din, it will be a completely different story na magkakaroon ng power outages, mass panic, you know, and all. Pero thankfully, it happened during the day, although unfortunate pa rin. Nagkaroon ng power outage, nagkaroon din ng uh, signal outage din sa mga telco providers. Pero, you know, yung, that's why nga we have also other kinds of uh, communication din na ready. Like for example, mga radyo na are all, everyone is hands on deck naman din. And nagkakaroon naman tayo ng uh, coordination with the mayors din doon. So, uh, thankful naman kami na at least it wasn't as, uh, you know, it wasn't worse. Pero again, it's no joke yung seven point six.
Uh, iba, ibang klase talaga yung trauma din na nabibigay ng seven point six magnitude na quake.
First time ba yun, sir, sa area niyo?
So, a hun-, um, about mga a hundred years ago, may nangyari din na almost similar. I think it was about mga eight, magnitude eight, pero matagal na. And palagi naming, it, oh, it has always been a topic na nagkakaroon ng the big one dun sa amin din. And every hundred years daw nangyayari. Tapos nagkataon na seven point six. And yung sa amin naman, medyo, you know, with the recurrence of yung sa Cebu quake, tapos nagkaroon ng, ng Davao quake naman, we cannot rule out the possibility na baka may mangyayari na naman na malaking earthquake. So the best that we can do nga is prepare. Prepare, prepare, prepare lang talaga. And, uh, ako, ako, thankful naman ako sa D S W D, for example, na isa sa mga, one of those very, uh, kumbaga sa Bisaya pa, abtik, mabilis, na nakaprepare na para at least sa mga evacuees, para sa, at saka sa mga relief goods din para sa amin.
So far, kailangan.